Hindi ganyan. I, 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 pantay mo dito.
Parang nagtuturo ka sa dalawang tingin mo.
Yan.
Nagtuturo sa gitna. Ilampas mo na yan.
Pantay, Ayesha. Pantay. Hindi pantay ang tupi mo. Hindi pantay ang tupi. Aye. Eh. Hindi pantay.
Yan. Okay na daw niya yung iikot ko ha. Yan, ganito. Dapat kasi yung puso niyo ay nasa gitna. Yan. Yan. Ang tawag sa ginagawa ninyo ay pinwheel.
Ano ito man, napaikutin pa?
Tapos tingin niya sa amin, kami na may maikot. Medyo uh, luluwag-luwagin mo ng konti. Yan. Ikaw lang sa ano. Hindi na sa ano. Tapos ito yung ano. Nasa loob ng yung uh, pinag. Hindi yung pen.
Ayan, gunting mo, oh.
Dapat
Gunting. Huwag ka nang gumamit ng glue at nagapangit.
testing yung hita nyo. Yung panyer naman ay umikot.
Pin. Pin ang gamitin mo.
Medyo luwag-luwag dapat ang ano yung piston para sa
Ere ang gamitin mo, oh.
Hindi naman ang pagkakaroon ng sa atin. Para siya umikot.
Balutin po na rin, ah. Gupitin mo muna.
Medyo asa gamitin mo konti para dito. Para siya iikot. <laughs> Oh. Yan. Tapos pagsama-samahin natin, ang picture natin yung ginawa. Testing niyo sa amin ha. Kailangan ay ano, paluwagin yung parang yung butas ay dapat ay maluwag para ano, para umikot yung uh, pinwheel.
Pin ang gamitin mo, huwag mo na lagyan ng glue.
Malapit sa picture ninyo yung ano,
Huwag mo na lagyan ng glue, ha? At ang sama,
yan. Dapat yung tapahain nyo.
ipin mo na lang.
Kailangan medyo luwag. Dapat hindi lang dapat ano.
Oh, mali, mali. Yung isa. Yan, yan.
Ano
Oh, gamitin mo isa mong kamay. Oh, yung ano, ayan.
Pwede nyo gawin yan sa matigas pagka loob ng ano. Yan lang ay, kumbaga para maturuan lamang kayong gumawa ng pinwheel.
Malambot na ang ating color bag. Nandito po yung color bag.
Oh, itusok mo dito, oh. Itusok mo na dyan sa straw.
Nilalagay mo rin yung
Dapat ano, lagyan mo ng ano din eh, oh. Tawag dito straw. Para natumba kasi.
Tingnan niyo kung mahilo.
Gawa ng malambot na yung papel. Kaya yan. Ginagawa ko siya ng kanya. Oh, kaya mo na, ano.
Tita Rina, nasa ka? Tawag ka ni Tita Sweet.
Yan, yan, yan.
Mga tita, sa picturean niyo yung kanilang